Hi! Hello mga kababayan! Masaya! Masaya ang mga araw natin ngayong January twenty twenty-five. Di ba mga kababayan? Kasi sunod-sunod eh. Sunod-sunod ang magagandang balita, di ba? Yung nakaraan, anong magandang balita ba yon? Bukod sa gumagandang takbo ng ating economy, eh yung uh, pagbabago ng isip ng ating Pangulo. Yung tungkol ba sa impeachment, di ba, na hindi naman sa kinukontra niya or hindi naman sa inaayunan niya, parang neutral lang. Pero kitang-kita natin na hindi na niya ito haharangan, hindi niya pakikialaman. Oh. Kaya yung mga karamihan sa atin na nanggigigil dahil sa ayon sa obserbasyon natin, eh walang ginagawa, pinapabayaan, eh parang isinasantabi, eh mukhang hindi naman po kasi. Kasi dito po sa mga sa grupo ng mga anti-Marcos, ang tingin po kasi nila eh pinapabayaan or sinasang-ayunan ni P B B M yung uh, iligtas si Sara sa impeachment. Dahil nga dun sa sinabi niya noon na kesyo pinipigilan daw, which is, uh, ako kasi ang tingin ko dun, ano lang yun eh, political drama. Kasi nga, di ba, dapat maintindihan natin na ang katayuan ni Pangulong Bongbong eh masyadong mapanganib, masyadong delikado ang kanyang katayuan dahil, dahil nga dito sa mga kontrabidang nanggugulo, di ba? Itong mga Duterte. Kitan mo nga, sa totoo lang gusto na nilang, gusto nilang uh, i-assassinate itong Pangulo natin. Sa totoo lang yan. Kasi, iyan ang pinakamadaling paraan para mabakante yung presidency. Di ba? Is to assassinate the sitting president. Nang sa ganon, makaupo yung gustong umupo. Kaso nga lang, siyempre medyo nahihirapan silang gawin. Nandyan na gusto nilang ipa-impeach. Pinagbalakan nilang ipa-impeach. Unang taon pa lang, binalak na nila, di ba? Kaya nga nag, nagkahiwalay, nagwatak-watak na yung, yung unity team.
Tapos, andyan yung mga ginagawa nila na mga panguudyok sa, sa militar, sa kapulisan, panguudyok sa mga sibilyan na wag nang magbayad ng buwis. Yung bang iniimpluwensyahan yung mga pag-iisip ng mamamayan. Nang sa ganun, eh, mawala ng tiwala o mag-withdraw ng, uh, ng suporta sa ating Pangulo yung mga tao, especially the military, uh, the armed forces, the police, and uh, the civilians also. Eh pati nga relihiyon, di ba? Kinutsaba na nila. Di ba? Yung I N C na nagjo-join forces na ngayon ng K O J C, itong dalawang kulto na to. O, napalayo na naman ako sa topic. So, ang sinasabi ko po na magandang balita, yun, yung, yun, yun ang unang magandang balita na narinig ko. Ang pangalawa ay ito nga pong uh, pagsasalita na naman ni Pangulong Bongbong Marcos na handa na ang government natin na makipagdialogo sa I C C tungkol dito sa mga kaso nitong uh, kampo ng mga Duterte, lalo na, lalo na itong ex-president Digong Duterte. At yung siyempre, yung mga kasabwat niya. Kasi dati pa noon, di ba? Kesyo sinasabi ng uh, B B M administration na hindi nila papayagan ng I C C na pumasok dito. Or, nung sumunod, kung pumasok man daw, hindi sila makik- hindi makikipagtulungan ang ating ang, ang pamahalaan natin. Kaya nga maraming mamamayan po yung medyo nadidisappoint to the point na naiinis dito sa prinsipyong ito ni P B B M. Pero alam nyo, sa mga sa talagang mga Marcos supporters, iba po ang nasa isip. Kasi hindi naman po, hindi naman tanga ang Pangulo. Matalino yan siyempre. At mas lalong hindi siya yung Pangulo na tipong magkukonsinti sa kasamaan. Yung magpapabaya na hindi mabigyan ng hustisya ang isang biktima. Hindi siya ganun eh. Kaya itong mga, itong mga ginagawa niya, mga public statements na kesyo Kesyo, huwag ipa-impeach si Sara, hindi makikipag-cooperate sa I C C. Kita mo yung mga talagang mga Marcos loyalists, mga Marcos supporters, tinatawanan lang to eh. Tinatawanan lang kasi sa side kasi ng Marcos supporters, medyo alam namin na ano lang to. Sa masamang salita ay budol, budol-budol lang ito. Minsan tama naman yung, yung hinala ng mga Duterte na binubudol lang sila ni P B B M. In a way, in a way, you're correct. Kasi politics nga eh. Political play. Eh kung kayo nga eh, nilalaro nyo rin si P B B M, di ba? Kaya lang, anong klaseng laro ang ginagawa ninyo? Marumi. Maruming laro ang style ninyo. Eh kay P B B M, kumbaga eh, psychological, psywar, kumbaga. Sa totoo lang, ako naniniwala ako and uh, all the Marcos uh, supporters, naniniwala kami na walang katotohanan ng mga sinasabi ng mga public statements ni P B B M. Na kesyo hindi makikipag-cooperate si, sa, sa I C C, hindi papayagan ng I C C pumasok dito, hindi makikipag-cooperate, walang uh, jurisdiction. Siyempre alam niya yung totoo. Eh, Marcos yan eh. Trade yan ng tatay niya. Pamilya, pamilya ng mga politiko. Ang, ang masyadong gigil na gigil lang kasi, yung mga anti-Marcos. Kasi hindi ninyo gets, kayo na mga anti-Marcos, hindi kasi ninyo gets ang psychology ng Pangulo. Akala ninyo porke, porke pinigilan yung impeachment kay Sara, akala ninyo totoo na yun. Iba kasi siyempre, kung sasabihin man kaagad ni P B B M na, oo, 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 i-impeach niyo si Sara, go, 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 go ahead. Eh di, malaking gulo. Gulo kaagad. Everything should be in time, in good timing. Sabi ko sa inyo nung mga nakaraang vlog ko, tumatiming lang yan. Nasa wrong timing nga kasi dahil mag-i-eleksyon.
Karamihan sa mga nandiyan dyan sa Senado ay eh, mga kabig ni Digong ng mga Duterte. Kaya siyempre, kapag ngayon na ngayon itinuloy ang impeachment, walang mangyayari. Matatalo lang, pagtatawanan lang, ma- maa-acquit lang si Sara. Dahil nga, nandiyan dyan sa Senado, yung mga Senado kasi ang mag, ang hukom magde-decide. Na of course, karamihan na nga nandyan, mga pro-Sara yan, pro-Duterte. O di natural, ia-acquit nila. O ano mangyayari? O di tinawanan lang kayo ni Sara. Tinawanan lang tayo. Eh ayaw yatang mangyari ni P B B M yung ganun. Kaya, hinay-hinay lang muna. Teka-teka muna. Pero hindi ibig sabihin na inililigtas na niya si Sara. Imagine, sa mga pinagagawang kabastusan nitong pamilyang to kay P B B M, hindi naman siguro siya super tanga para hayaan lang ang mga yan. Kung si P B B M mapagpatawad, sobrang mabait, yung asawa niya hindi. Kung si P B B M, baka pwedeng palipasin niya lang yan. Kasi nga ganun siya kabait. Eh pero nandiyan dyan yung asawa eh. Iba yung karakter ng asawa ng Pangulo, si First Lady Liza. Yaan ang, yaan ang the power behind. Eh minsan nga si P B B, nagwawala na sa galit yung, yung First Lady. Di ba sinasaway pa nga ni P B B M? Kesyo, pabayaan nyo na yan, hayaan nyo na yan. Pero hindi, di ba? Kaya kung si P B B M lang, baka hayaan niya lang yan. Todo pasa na lang yan. Kaya nga, kaya nga, <coughs> itong si Liza Araneta ang pinili ni P B B M na pakasalan. Dahil nga, mayroong karakter nitong Liza Araneta na hinahanap yata ni P B B M na magsusupplement sa kanyang sobrang kabaitan. Kumbaga ito ang magbabalanse. Eh kung pareho silang mabait, kung ang napangasawa ni P B B M ay kagaya niya ang ugali na, na todo pasa lang, passive, na subuan mo man ng ipot, ilulunukin pa, eh mapapahamak. Mapapahamak tayong lahat. Kaya tama lang talaga, tama yung pinili niya, nakapartner.
Yan ang, kumbaga eh, yan ang, ang samang sabihin, ano, siya yung haligi. <laughs> Yung asawang babae ang haligi ng tahanan nila. Oh. Kasi yun nga ang matapang eh. Yung karakter ni Liza Araneta, yung unang nagustuhan ni P B B M dahil nga, kumbaga, siya ito yung, siya itong passive, si Liza Araneta ay aggressive. Kaya, balanse. Match sila. Hindi naman pwede yung parehong agresibo, di ba? Hindi naman pwede yung parehong, parehong iingot-ingot. Kaya ta-, tama lang. Balansyado. O. O ngayon, balik tayo dito sa usapin ng I C C. Yun na nga. Ako sa tingin ko, siguro ko lately lang, lately lang nakapagdesisyon ng Pangulo na sige, idiretso na. Itodo na. Sige, go, go na. Come, come, come na, I C C. Kasi bakit? Napuno na ang salop. Naubos ang pasensya ng mabait at uh, passive na Bongbong Marcos. Kasi sobra ninyong inabuso, Digong, Sara. Porke hindi kumikibo yung tao, inabuso ninyo ng inabuso. Eh, nagsawa na eh. Kasi sumobra na talaga. Sobrang sobra na talaga. As in, ginagawa ninyo siyang, ginagago nyo na siya eh. At kung hindi pa ito, hindi pa talaga re-rest back itong si P B B M, ako mismo matutuluyan na ako na mawawala yung paghanga at pagsuporta ko sa kanya. Kasi ako matagal ko nang hinahanap, hinihiling na magpakita na siya ng pangil. Ito nga, swabe pa nga yan eh. Masyado pang mild. Pero at least, yung effect, eh medyo parehas lang. Pero alam nyo, sa totoo lang yan, dahil nga sa uh, Talagang mabait itong si P B B M. Alam niyo, kung naging mabait lang siguro itong pamilya Duterte, kung hindi nila ginawa kay P B B M itong mga ginawa nila, itong mga panlalait, pambabastos, pagbabanta, pambabalahura, palagay ko, kahit kung naging maganda yung kung naging maganda yung pakikitungo nila sa Marcos, palagay ko kahit papano, baka hindi naman ituloy ni P B B M ang itong I C C issue na to. Kasi kung wala naman, hindi nagpapakita ng problema, yun bang kung hindi sila nanggugulo, yung imbis na manggulo, kung tumutulong sila sa pamahalaan, di ba? Eh, imbis na tumulong, parang hinaha-, nahaharangan patuloy yung pag, uh, pag-move forward ng uh, bansa natin dahil dyan sa mga ginagawa nilang panggulo. Siguro kung hindi sila pro-China, kung hindi sila ganito ka bastos, kabalahura, kung hindi nila nilait-lait si P B B M, kung walang nangyaring mga pagbabanta, walang nangyaring mga pagpapata-, balak na pagpapatalsik, yung mga pang-uudyok sa militar para sa impeachment or uh, kudeta, kung wala yon, siguro kung nanahimik na lang si Digong, nanahimik, as in nanahimik, hindi na nakihalo, hindi na nakikugulo, hindi na nangingialam. At kung ito si Sara Duterte ay nagpakita lang ng maayos na ugali, yung umalalay na lang sa Pangulo, tumulong na lang. Sa palagay ko, hindi, hindi ito gagawin ni P B B M. Hindi niya gugustuhin na ipahamak ang mga tao na kahit sabihin pang may nakaraan, may mga nagawa masama sa nakaraan. Kung talagang nakita natin na kung wala itong nangyari mga ginawa nila, ako sa palagay ko hindi, hindi gagawin ni P B B M na makipag-cooperate sa I C C. Sa palagay, sa tingin ko lang. Kasi ito ang, ito ang isang proof na, di ba noong twenty twenty-two budget hearing, was it twenty-two or twenty-three? Yung budget hearing noon na kinukwestiyon na sa Kamara yung uh, budget para sa DepEd ni Sara Duterte, DepEd and uh, O V P, na ipina, kinukontra noon ng mga Makabayan Bloc. Tapos, di ba, ipinasa ni si Sandro Marcos mismo ang nanguna sa pagbibigay kay Sara Duterte ng pag-approve ng uh, budget para kay Sara. Kasi nga, in good terms pa sila eh. B F F pa sila kasi noon eh. Kaya, kahit na may mga may mga alingas-ngas, may mga issue tungkol sa budget, ipinasa pa rin nila. So, ang ibig bang sabihin mga kababayan na kung sakaling, sinasabi ko nga kanina na kung sakaling naging mabait lang sila, ito mga Duterte, naging mabait lang, naging mabait lang sa bayan at sa kay P B B M, maaaring hindi na sila maaresto, ipaaresto sa I C C. So di ibig sabihin, hindi mabibigyan ng hustisya yung mga biktima. Maaari. Pero, well, blessing in disguise na rin na naging masama yung ugali nila. Kasi at least hindi nahirapan, hindi nahirapang mag-decide ng Pangulo natin na ipaaresto sila sa I C C. Kasi kung nga naman, kung naging mabuti sila, naging nanahimik si, wala, kumbaga walang, walang itong mga kaguluhan na ginagawa nila, baka mahirapan si P B B M na gumawa ng desisyon na payagan ng I C C, ang Interpol, na arestuhin itong mga ito. Kaya kumbaga, itong, uh, itong nangyayari na pagpayag ng Marcos administration na tuluyan ng tuluyan ang mga Duterte na ibigay sa I C C, well, sila na rin ang may kagagawan. Sila na rin ang may kasalanan. Kasi nga, nagpakita sila ng kasamaan ng ugali, kagaspangan, kagarapalan, kakapalan ng mukha. Kasamaan talaga ng ugali. Hindi lang isang beses nangyari, kundi paulit-ulit. For the past two and a half years. Di ba? Wala silang ibang ginawa kundi Bastusin at uh, balahurain itong Pangulo. Pagbalakan, pagbantaan na patatalsikin sa pwesto. Kaya, kumbaga, itong nangyari sa kanila, kumbaga, karma yan. Kumbaga, eh, buntot mo, hila mo. Kagagawan mo eh. Kayo na mismo ang naglagay ng mga sarili ninyo sa kung saan kayo dapat malagay. Sabay, buti na rin yun. Dahil kung naging mabait sila, eh, mahihirapan pang magdesisyon yung presidente na ibigay sila sa I C C. O, diba? Kaya, puno na ang salop. Kaya, hindi na kayo sisikatan ng araw. Diba? So, hanggang dito na lamang po mga kababayan at uh, maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. See you in my next vlog. And as always, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.